Hello guys, papunta ngayon pala po tayo sa Regina Rica sa Tanay Rizal. Bali, ngayon po eh bumabiyahe tayo ah, sa Marilaque, papunta ng Marilaque Highway. Hello guys, bali, bali bumabiyahe po ngayon tayo sa Marilaque Highway. Ito po ang Marilaque Highway. Hello guys, malapit na nga po pala tayong pumasok sa Regina Rica. Andyan po, malapit na po yan. Kakanan po tayo dyan sa ano, pag nakita po natin yung signboard ng Mama Mary, kakanan na po yun. Yun po ang mismong uh, main entrance niya. Papasok. Yan po, yan, yan. Yan po ang main entrance. Kakanan po dyan. Kakanan. Ayan po, papasok po tayo dyan. Kung mapapansin niyo po, medyo mahaba po ang pila. Kasi po, nung napunta po kami, eh Sunday po. Pagka Sunday po kasi talaga marami nagsisimba dyan sa Regina Rica. Pero pagka week, weekdays naman po, eh konti lang ang nagpupunta dyan, hindi ganong mahaba ang pila. Saka po, madali naman po umusad. Kasi sa loob po nga, malaki naman po ang parking. Yan nga po pala, kasama ko ang aking biyanan. Ayan, tinutulak ko po siya paakyat. Papunta po sa Mama Mary. Yan po, malapit na po kami makarating po sa taas. Ayan, tulak-tulak pa rin po ang aking biyanan sa kanyang wheelchair. Ayan, malapit na po kami. Ayan, malapit na kami makakarating sa taas. Alam niyo po, ito pong Regina Rica, malayo po dahil ito po ay nasa Tanay Rizal. Pero pag narating niyo po siya, nako, parang ang gaang-gaang ng feeling, blessed, ang blessed ng pakiramdam pag nakita niyo na siya ng personal. Ayan, nasa taas na po kami ni Mama Mary. Diyan nga po pala, sa may ilalim ni Mama Mary, pwede po kayong pumasok dyan. Pwede niyo po siyang libutin yung buong ilalim niya. Pero bawal po ang mag-cellphone at mag-ingay.
Yan po ang healing water. Kung meron po kayong mga boteng plastic na basyo, pwede nyo pong lagyan. Libre po yan, wala pong bayad. Kahit gami ka, kahit, kahit gaano karami pa ang kunin nyo. Pauwi na po kami guys. Thank you for watching. See you next video. Lakwatserang Pamilya Vlog.